Ayan, empty na. Oh. Empty na siya. Ayan na. Kasi nga, dinala ko na ron sa ibaba. Ang mangyayari dito, baka yung pagka yan eh, nalinisan na at medyo natuyo, baka itong naririto. Ito. Itong siyam na ito. Yan siyam na yan. Yan. Yung mga siyam na yan, baka siya ang mapapunta roon. Doon sa kulungan yan. O, yan. Rhode Island Red. Sila. Kasi ito malapit na uling umitlog eh. Ito. Kaya medyo patutuyuin lang ito. Tapos lilinisan uli. Na ulitan. Oh, laki ng butas. Dito dumadaan. Yung 100 meter, 6 feet, maabot ng 1,200 sa online. Sa online yon. Ewan ko lang dito kasi nung minsan nakapunta ko sa Sentro Tuguegarao, may nakita akong mga chicken na net. Hindi naman ako nagtanong dahil hindi yun ang sadya ko. Hindi ko alam kung ilan ang diferensya doon sa online at saka dito sa ano, sa establishment, sa mga ano, mga tindahan dito. Kaya napagpasyahan ko na kuhanin ito dito sa ano, dito sa resort dito. Kasi tatabunan din naman eh, sayang. Pagtiyagaan na lang tahiin gaya nito. Oh, Alam ko kung saan ang butas. Kasi noon hindi ko mapansin kung alin dito yung butas. Kailangan talaga pasukan ng manok para malaman mo kung saan sila lumalabas. Ito naman, itong side na ito. Kaya ito maraming butas dahil dito dumaan yung tubig. Nung bumahaan, nagbahaan. Mali pa itong nagamit kong pantahi. Dapat nylon din ito, cotton eh. Yung pinagtahi sa ano, sa feeds. Kinuha ko lang. Nangyari dito temporary. Sila lumalabas eh. Oh. Saan pa kaya? Nilalabasan sila eh. Meron silang nilalabasan eh. Magulo, magulo yung camera. Wala tayong holder. Dito. Dito siguro dumaan. Ito.
Tsaka na lang bumili. Tsaka na lang uli bumili pagka yung bibili ng talagang pang ano, pang tahi. Meron siguro, meron dito siguro. Along Tuguegarao. Kasi pag hindi mo naman sadya talaga, ako ganun eh, pag hindi ko sadya yung bibilhin ko, halimbawa pupunta ako ng sentro Tuguegarao, kung ano lang yung sadya ko, yun lang ang aking bibilhin. Lalo't ang gamit ko eh bisikleta lang. Kaya tiyaga-tiyaga na lang muna dito. Pagtatahi na ito. Dito siguro dumadaan eh. Ah, dati pala natahi na ito. Kaso lang straw. Oh. Eh, sa lalaki na dumaan dito ng ano eh. Mga basura. Kaya nawasak. Nung ito kung mga doon, kung napanood yung mga nakang bahay. Ngayong buwan, magandang maghayupan dito dahil tag-init. Pero pag pumasok ang bear, nako, hirap. Kasi naranasan ko yan eh.
Siyam na biik. Siyam na biik. Binenta ng palugi. Di pa nakuha yung presyo nung ano, yung sa biik. May ibenta lang. Yung iba sinarili, kinatay. Yung iba binili ni lechon. Balik puhunan, ika nga. Ayun. Tapos yung dalawa, ayun, nakadiretso. Dalawa yung nakalusot na baboy. Gagawin ko sanang inahin. Ang problema naman, pilay. Kaya dinispose na rin. Kaya ngayon, may nagbigay uli ng may nagpinance uli. Buli uli. Yun. Yung aking pinagsisimulan doon. Yung aking pinagsisimulan doon. Siyam na pirasong biik. Ito, ano lang ito. Kung sa kunin, part-time lang to, part-time. Pang konsumo sa lamesa, ika nga. Yun nga, may tindahan dun si Mrs. Ayun. May bumibili, okay lang. Pag may bumibili. Ngayon yung mga kasama namin sa bahay, pag hindi kursunada yung ulam, ayun, kukuha na lang. O, ganun lang talaga. Libre na, yung nga lang, libre na sa itlog. Daming butas. Madaming butas. Yung kasing sisiw dito, ikon eh. Yung nilipat ko rito kwan eh. Hindi pare-parehas ng ano, ang laki. Nung in-incubate ko, merong napisa ng after 3 days, tapos nasundan ng after 4 days, kaya hindi pare-parehas yung sisiw. Maliit lang naman yung incubator eh. Oh. Kailangan marunong. Pagka kayo merong manukan, kailangan marunong kayo magtahi ng net.
Mamaya, istambayan ko ulit ito. Pag sila'y lumabas dito, ibig sabihin may butas pa. Ibig sabihin may butas pa. Magulo, magulo itong aking camera. Hindi ito advisable itong lahi na ito. Ito eh. Ito lang pare. Dito, nasisikipan na doon silang kulay nila na rito. Ayan, magtiyaga ka ngayon. Magtiyaga ka ngayon, kapisi. Dahil hindi ka bumili ng bagong net. Magtiyaga kang magtahi. Magtiyaga kang magtahi, kapisi. Gumagawa ko ng ano dun eh. Gumawa ko ng pamposte doon sa kanilang ano, pinakabahay. Oh. Maya maya.
Nauhaw sila, nauhaw. Oh. Kasi nga inilipat ko na eh. Oh. Kaya ngayon naglalagay ako dito ng ano, lalagyan nila ng silungan. Ito. Pero hindi ko matatapos to, kaya mamaya ito, mamayang hapon. Ang gagawin ko, huhulihin ko uli sila. O hindi na siguro, baka ihagis ko na lang dyan sa kabila. Diyan na lang muna sila matutulog sa kabilang yan. Makikitulog na lang muna sila hanggang hindi pa natatapos tong kanilang bahay na ito. Ayan sila oh. Nauhaw sila eh. Nauhaw sila, ayan oh. Ito yung 19. 19. 2, 4, 6, 8. Yung Androlop. 9. Tapos yung 11, Rhode Island Red. Kaya 19 sila. Ngayon nga, palibasa nga second hand yung net ko. Dito sila dumadaan. Inobserbahan ko kanina, dalawang beses silang lumabas. Ibig sabihin talagang hindi po pwedeng hindi mo re-repairin to. Ayan o. Gandun. Kaya nga inobserbahan ko pa sila kung lalabas uli sila dyan. Pag sila lumabas dyan, ibig sabihin meron pa silang dinadaanan. Ayan sila. Ayan, meron kayong kapitbahay. Oh. Ito, malapit na itong mga itong umitlog eh. Kaso dyan sa anim na yan, ang babae dyan, tatlo, tsaka tatlong lalaki. Ayan oh. Saging. Banana. Ayan oh. Yung banana doon. Doon ko kinuha yan yung banana na yun. Maliliit nga. Kaya hindi ko na dinala sa bahay. Maliliit yung kanyang bunga. Kaya para na lang sa manok yan. Ano? Mga busog na kayo. Ayan sila.
Pero dito, anong oras na? Mainit dito eh. So, meron pa namang lilong, meron pa naman silang sisilungan dito. Ngayon, pagka ang araw ay nasa bandang alas 2 na, dun sila tatakbo sa gilid niyan, pader na yan. Gilid ng resort. Masaya sila eh. Malawak yung kanilang ikutan. Hindi gaya doon, nakakulong sila at nasisikipan ako doon. Nasisikipan ako sa kanila. Pero ito, delikado pa ito sa daga. Maliliit pa eh, lalo na yun. Yung isang yun. Dalawa yung maliliit na yun, tatlo. Ayan sila. Tutuloy ko muna itong ginagawa ko rito. Yung ginagawa ko na yan.